Hindi ibinasura sa halip ay isinantabi ng L T F R B ang hirit ng Pasang Masda na surge fee o dagdag piso sa pasahe tuwing rush hour. Giit ng ahensya, ito'y para simulan ang deliberasyon sa hirit na dalawang pisong provisional fare increase dahil sa pagtaas ng petrolyo. Sa kabila nito, aapela raw ang Pasang Masda ng panibagong fare hike petition. Magkano naman kaya? Alamin sa Balitang A to Z ni Ace Cruz.
Pisong taas pasahe, ito ngayon ang inihirit ng grupong Pasang Masda sa harap ng walang humpay na taas presyo sa produktong petrolyo. Kinumpirma na rin kasi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na isinantabi na pansamantala ang hirit ng grupo na surge fee o yung dagdag piso sa pasahe tuwing rush hour.
Na gagawin namin uh, diretso na wala ng uh, window hour. Sapagkat talagang tumaas naman ngayon, tumaas isang linggo, eh, next week, napipinto na naman ang pagtaas nito.
Kaya na isinantabi na po ito sa ngayon ng board uh, dahil nga po dito sa petition na uh, pinile po. Uh, actually, letter request, hindi pala petition na ito, no? Letter request nila for the increase of fare. So doon po mag uh, uh, deliberate po na yung board kung ano magiging forward.
Pero para sa kapwa transport group na Stop and Go Coalition, balakid ang hirit ng Pasang Masda sa dalawang piso provisional fare increase na hiling nila.
May posibilidad na magkaroon pa ng ano yan, ma-delay yung petition namin kasi i-consolidate, i-consolidate pa ng L T F R B yan. At ewan ko bakit kailangan pa nilang mag-file ng piso. Eh yun naman two pesos, eh pwede naman na uh, i-reduce siguro ng L T F R B kung talagang hindi uh, akma.
Dagdag ng grupo, kung tutuusin ay hindi hamak na mas mababa ang hirit nilang dalawang pisong dagdag pasahe sa halaga na nakasaad sa automatic fare adjustment sa tuwing tumataas ang presyo ng mga produktong petrolyo.
one peso and forty centavos ang kada succeeding kilometers. Eh yung hinihingi lang natin, two pesos first four kilometers. So, kung ito ang susundin, apat na one forty, di five sixty. O di ang laki. Hindi na nga natin sinunod eh. Kaya dapat, ang pagbigyan nila yung two pesos. Eh sana huwag na lang i-entertain yung petition, paano yung susunod kung meron man magpipetition ng one piso. Kasi yung two pesos, pwede naman nilang i-reduce yun ah.
Tiniyak naman ng L T F R B na umuusad na ang pag-aral sa mga petisyon, pero hindi nila matiyak kung kailan ito mapagdedesisyonan.
Ang L T F R B po ay uh, uh, inaaral ng mabuti at uh, binabalanse po yung uh, uh, pag-issue kung may mga increases po ng fare para po lahat ay makikinabang.
Pero habang nakabinbin ang desisyon, tiis na naman muna ang apektadong tsuper sa panibagong oil price hike. Epektibo ngayong araw, ang dagdag presyo na aabot sa higit dalawang piso kada litro, dahilan para unti-unti na namang lumapit sa setenta pesos kada litro ang krudo.
Nasa Limandaan.
Ang nabawas sa kita?
Oo. Kasi dati kumikita na ako ng kuwan, eh, eight hundred, nine hundred. Yung minsan, nauwi ko five hundred na lang.
Sa pagtataya ng International Energy Agency, posibleng magpatuloy ang bawas produksyon ng OPEC Plus countries sa nalalabing bahagi ng taon, dahilan para sa patuloy na pagtaas naman ng presyo ng krudo. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.